For today's video guys ay kukuha o intayo man agala manen ti dukyang guys, sa Tagalog tulya. So pumunta ako doon sa aming tinitirhan dati sa Barangay Ambalatungan. Syempre may ilog dyan guys. Ket kasla met tay makitkita yo guys, ket nakaigimak iti amuya di kalub iti electric fan ken malukong ata ti gamgamiten mi nga pagala ti dukyang or tulya guys. Sa ilog lang yan nakukuha. So maraming bato dyan pero mabuhangin. Nasa mabuhangin kasi na part yung mga tulya. And as you can see naman guys, sobrang nagapres yung tubig kasi is hindi siya mahalumanay. Masyado siyang maligalig, kumbaga. Kaya nahihirapan kaming kumuha ng mga tulya. Ayan o, sobrang lalaki mga guys. I'm so excited for how many years. Ngayon ko na lang ulit na naman na-experience itong pagkuha ng tulya. So noon guys, lagi kami dyan sa ilog. Kasama ko nga pala dyan yung mga, alam nyo na, yung mga hipag ko and yung bilas ko guys. So nag-jamming-jamming din kami dyan, kumain rin kami dyan. And alam nyo na, sometimes kailangan din talaga nating magkaroon ng time para sa ibang tao, para magkaroon din namang ng mga moments, yung mga ginagawa namin dati. Ayan guys, so sa yung dating bahay kasi namin, nasa likod bahay lang is ilog na agad. So ngayon summer guys, nagsisilabasan na naman yung mga tulya. So alam nyo na, hindi siya masyadong malalim. Nandyan lang kami sa part na pambata. Kaso nga lang yung flow ng tubig is sobrang lakas guys. Kaya nahihirapan din ako. Gamit ko nga pala dyan is yung mangkok. Gamgamitin mi mangkok nga pagkiraod. Tapos ikabil mi dyan electric fan sa amin to. Yun nga, yung mga parang nakikita nyo na parang daming bato-bato guys. Ayan na nga, so marami din akong nakuha guys. Inuwi ko kasi nga favorite namin. Igasagas mi. Gasagasen wenno palkangan. So nag-enjoy din yung mga bata dyan. Kahit di naman kami, nag-enjoy din naman kami. Ayan nga. Paulit-ulit. Ayan. Ay, ket in-enjoy latta na ti agkasagbatok-batok, pasaray ikira-kiraod di electric fan ken mangkok guys. Nakaka-enjoy. And sobrang linaw ng tubig, hindi siya madumi. And kasi matagal na rin talaga namang, matagal na rin hindi umulan. Kaya yan yung mga bata, tignan nyo. Hanggang tuhod lang nila. So sobrang ganda. Kaso nga lang, yung flow ng tubig talaga is sobrang diretso, hindi yung mahalumanay. Yung sobrang nagapres garud ti Ilocano. Hey, paulit-ulit matik ammo na niya ti Tagalog na. So nag-enjoy kaming lahat dyan. Kumain kami ng pananghalian. Tapos kahit na anong ibaunin mo lang na ulam, kahit ano lang ang kainin nyo dyan. Basta nandyan sa ilog talaga, sobrang ganda ng feeling. <laughs> Hehe, yan nga guys. Marami akong nakuha, kaya iuuwi ko ito. At lalagyan ko to ng kalamansi, bagoong, tsaka yung luya. So, see you on my next video again.